A day in my life as a content creator at age of 16. Charis, 30 ka na huy. Eto nga pala yung kaganapan namin nung nag-guest kami sa Net25 kada umaga. Grabe, biglaan talaga tong pag-guest namin dito. Parang kahapon lang kami sinabihan tapos kinabukasan na kami mag-guest. Literal na kaladkarin na talaga kami ni Papa Plates ngayon. Wala nga kaming ka-idea-idea paano nga kami i-interviewin, about saan or magta-talent ba kami, ganyan. Kasi wala naman kaming talent kundi ang magkalat. Charis. Nandito na nga kami sa studio ng Net25. Akala mo okay na okay si Papa Plates dyan. Promise, sobrang kabado ng tao na yan na para bang gusto na niyang tumago sa pader. <laughs> Pero ako nga ay easy lamang. Hindi ko alam kung anong masamang espiritu ang sumasanib sa akin. Promise, sobrang mahiyain ako sa personal. Pero ewan ko bakit naiba yung aura ko dito, kabaliktaran ng nararamdaman ni Papa Plates. Pumasok na nga kami at kinausap na nga kami ni Direk. Director nga yan ng Net25, pinapaliwanag niya nga sa amin kung anong gagawin namin, ano yung mga bawal sabihin. Hindi naman ito live guys, taping to, kinabukasan pa to ipapalabas, kaya pwede namin ulit-ulitin yung take pag nagkamali kami. Lumabas nga muna kami para practicein yung mga dapat gawin, mga dapat sabihin, dahil nakakaloka, makikita kami sa TV tapos last minute yung practice namin. Bahala na talaga si Darna dyan, pinapaubaya ko na sa kanya ang lahat. O di ba pati si Darna na nananahimik sa alapaap nadamay pa. Pinapasok nga muna kami dito sa room na to, hindi ko nga alam ang tawag dito, basta i-retouch nga raw muna kami. Para nga hindi nga mukhang dugyot si Papa Plate sa TV. Sabi ko nga ay wag na akong make-upan, hindi ko na kailangan dahil natural na tong ganda ko. Charis, sobrang OA mo. Pero syempre, niretouch pa rin ako, mga wala atang tiwala sa ganda ko tong mga to. Akala ko nga espalto ang ilalagay sa mukha namin ni Papa Plates, foundation pala. Salamat naman kung ganon. Charis. Sabi ko nga dyan kay ate, tama na te, kasi maganda na talaga ako kahit wala akong makeup. Si ate napapawaw talaga siya. Parang duda ka pa ah. Kasunod na nga kaming isasalang dyan at nalaman ko pa na si Daiana Menezes at si Miss Emma ang mag-i-interview sa amin. Pero syempre hindi pa rin ako kinakabahan. Hindi naman kami nagkakalayo ng itsura. Pero etong si Papa Plate, sobra-sobra na yung kaba niya. Hindi ko na nga mapakalma. Huy, si Daiana Menezes lang yan. Parang ako din yan. Charis. At eto na nga, nag-i-intro na sila dyan. Hanggang ngayon hindi pa rin ako makapaniwala na kami mai-interview sa TV. Alam naman natin na sobrang daming content creator sa panahon ngayon pero hindi lahat nabibigyan ng pagkakataon ma-interview sa TV. Kaya sabi ko, bakit kami sa dami-dami ng content creator sa mundo? At ayun, tapos na nga ang aming interview at salamat sa aming direct manager na si Direk Mardy Planas na lagi kaming sinasamahan sa mga interview. Hindi ko na nga naipakita yung buong interview dahil medyo mahaba nga yung kwentuhan na yun. Sa mga hindi pa nga nakakanood, kung gusto nyong matawa, maiyak sa kwento ng buhay namin ni Papa Plates, isearch nyo nga lang sa Red App, sa Blue App, sa Black App, Net25 kada umaga, June 17, 2025. Yes, tama, dahil last month pa ito, super late upload lang talaga ako.
Hi guys, iniimbitahan po namin kayo manood ng Kada Umaga sa Net25 bukas alas 10 hanggang alas 11 ng umaga.
Pauwi na nga kami. Thank you so much, Net25 Kada Umaga, dahil isa na namang achievement ito para sa amin ni Papa Plates. Isang malaking karangalan nga ang maimbitahan sa inyong programa. Ayun lang muna for today's video. Bye-bye. Love you.